Tuloy ang usapan ng administrasyon sa mga natitirang niyembro ng CPPNPA Ang kabuang detalya sa ulat ni Kenneth Pasyente. Sa katatapos na ikalimang Executive Committee ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTFL CAC kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., nagbaba ng direktiba ang Pangulo kung saan pinamamadali na nito ang pagpapatupad ng amnesty program para sa mga nalalabing miyembro ng CPP-NPA. Ang amnesty program ay inaprubahan ng Pangulo sa layuning mahikayat ang mga makakaliwang grupo na bumalik na sa pwersa ng pamahalaan at maisulong ang kapayapaan sa bansa. Ayon sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPA pro tinututukan na nila ngayon ang pagbuo sa local amnesty board na siyang tututok sa programa. As of this moment, uh yung ating national amnesty amnesty commission, inorganize na natin yung tinatawag na local amnesty board. Ito yung uh, uh, more or less uh, 17 no? 17 local amnesty board in different regions. Ito yung magpo-proseso uh, at mag assess kung nga uh, either yung ano yung uh, ina-apply na, na, amnesty will be uh, will be no will be eligible or not. Sa talang ibinigay ng NTF LCAC, tinatayang nasa 1,500 ang posibleng mag-apply ng amnesty at inaasahan pa raw na madadagdagan ito oras na umarangkada na ang proseso. Isinasa pinal na rin daw sa ngayon ang implementing rules and regulations ng naturang programa at inaasahan na makapagbibigay na ng amnesty ngayong taon. Sa ngayon lang kasi yung first semester natin, more on admin natin yung administration at saka yung pagbubuo ng local amnesty board. And karaniyan po ng nating mga commissioners, napupunta po sila sa different areas in order to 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 conduct yung information education campaign. So for now ang ano ang nakita namin yung first uh, semester is more on admin and then now uh, hopefully by you know by the third quarter and fourth quarter uh, nando na po yung mga tatawag natin sa submission of the the amnesty uh, application Bukod sa pagbibigay ng amnestiya sa mga dating kombatan, pinatitiyak din ni Pangulong Marcos Jr sa NTF-ELCAC ang maayos na pamumuhay ng dating mga rebelde oras na bumalik na ang mga ito sa komunidad kaya naman kabilang sa naging direktiba ng Pangulo ang pagpapalakas ng Barangay Development Program na layong i-develop ang mga komunidad na naapektuhan ng kaguluhan. Katunayan, mula ng maipatupad ang programa, nakapaglaan na ang pamahalaan ng 30.4 billion pesos para sa nasa mahigit 4,000 barangay na itinuturing ng cleared mula sa impluensya ng NPA. However, under the 2024 General Appropriations Act, Only a total of 2.6 billion or 2.5 million per barangay was appropriated. The president said that the 2.5 million per barangay is small. He said, we have to do more, we have to do better than that, and we will try to reach 10 million per barangay. The president has directed the cabinet to increase the financial support to the 846 BDP barangays for 2024. Inatasan din ng Pangulo ang DBM na payagan ng nasa mahigit 800 barangay na magkaroon ng akses sa financial assistance to LGU para agarang mapondohan ang mga ito para sa kanilang farm to market roads and water system and sanitation. Giit pa ng Pangulo, dapat pag-aralan ng gabinete ang iminumungkahing 2024 to 2028 NTFL ka roadmap na tutugon sa ugat ng communist armed conflict at matiyak na makatutulong ang dating mga rebelde sa nation building. He directed the OPAPRU and the DND to submit their comments, which seeks, which seeks to institutionalize the NTEP-ELCAC's transformation program for combatants, their families, and barangays. Under the proposed roadmap, the NTEP-ELCAC has crafted a roadmap to ensure a path to unity, peace, and development during the term of the Marcos administration. Ayon kay Anyo, tinatayang nasa 1,576 NPA na lamang ang mayroon sa bansa na tinatayang 1,406 ang armas na hawak ng mga ito. Kenneth Pasyente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.